Alam ko na ang lahat. Sinabi na sa akin ang anak mong hayop ka. Nagpakahirap ako sa Dubai para buhayin kayo, para mabigyan ng magandang buhay ang mga anak natin. Tiniis ko lahat ng pagpapahirap sa akin ng mga amo ko, mga hampas ng sinturon sa aking likod kapag nagkamali ako ng isang kutsara, mga gabi na walang tulog dahil sa mga utos na hindi matapos-tapos, at ang mga luha na lihim kong pinupunasan sa dilim ng kwarto ko na puno ng mga anino na parang mga kamay na humahawak sa aking liig. Tapos ikaw, anong pinaggagawa mo? Ha? Hindi ka na naawa, pati mga anak mo sinasaktan mo dahil sa lintik na pagsusugal mo na parang sumpa na nagmumula sa mga impyerno ng mga baraha at taya, na ang bawat talo ay hindi pera lamang kundi piraso ng kaluluwa ninyong lahat. Patawarin mo ako, mahal. Gusto ko lang naman makatulong sa iyo eh. Nagbabaka sakali lang ako na magiging maayos ang buhay natin kapag nakaipon ako. Anong makatulong? Makakaipon sa pagsusugal? Nababaliw ka na? Anong maitutulong sa atin ang pagsusugal mong yan na parang ritual ng mga demonyo na nagpapakita lamang sa dilim ng mga mesa ng sugal, kung saan ang bawat baraha ay may mukha ng mga patay na naghihintay ng susunod na biktima? Napakatanga mo. Ano na nangyari sa atin ngayon? Hindi ko pinupulot ang perang pinadadala ko sa inyo, pera na dugo at pawis ko, na sa bawat remittance ay parang duguhan ng aking puso na nagiging itim sa gitna ng disyerto. Kahit pagod na pagod na ako, hindi ko magawang magpahinga dahil iniisip ko na kapag nagpahinga ako, paano ko nabubuhayan ang pamilyang ito na parang bahay na gawa sa papel, handa nang gumuho sa unang hangin ng kapahamakan. Roberto, ikaw may obligasyon na buhayin kami. Pero inako ko ang lahat. Tapos ganoon pa ang igaganti mo sa akin, ganoon pa, na ang bawat taya mo ay parang pagtaya ng mga buhay ng mga anak natin, na sa bawat talo ay naririnig ko ang kanilang mga iyak mula sa malayo, na parang mga huni ng mga multo na naghihintay sa akin sa gabi. Huwag niyo akong hahawakan. Salbahe ka. Elsat, Ellen. At palaban pa. Yan ang gusto ko sa mga babae. Maganda at lumalaban na ang bawat paglaban ay parang hamon sa aking mga ngipin na matulis sa dilim, na handa nang magmarka sa iyong balat na hindi gumagaling. Ano, Roberto? Gusto mong makabayad ng utang, di ba? Wala ka nang iisiping utang sa akin kung ibibigay mo lang sa akin ang anak mo. Kahit isang gabi lang, amanos na tayo, gabi na puno ng mga anino na magiging saksi sa isang ritual na hindi mo makakalimutan, kung saan ang bawat hawak ay parang hawak ng mga kamay mula sa lupa, malamig at basa ng dugo ng mga nakaraang biktima. Ang bango-bango mo, Liza. Taon Laguna. Isang umaga, habang ang araw ay hindi pa ganap na tumataas at ang hamog ay palamang nagiging singaw sa mga dahon na parang mga luha ng mga puno na naghihintay ng kaparusahan, nag-iiyakan ang mga bata habang nagpapaalam si Elena sa kanyang mga anak.
Yun ang araw ng pag-alis niya upang makipagsapalaran sa ibang bansa dahil sa hirap ng buhay at walang matinong trabaho ang kanyang asawang si Roberto, na ang bawat araw ay parang paglalakad sa isang landas na puno ng mga bula na parang dugo na nagbubula sa ibabaw ng isang madilim na ilog. Nag-apply siya bilang isang domestic helper sa Dubai, kung saan ang disyerto ay hindi lamang buhangin, kundi mga buhangin na parang mga buto ng mga patay na naghihintay ng mga bagong dumating. Nay, huwag po kayong umalis. Mamimiss po namin kayo, dito na lamang po kayo sa bahay, na ang bawat silid ay puno ng mga alaala na parang mga anino na hindi mo maalis kahit magmuni-muni ka ng bawang sa mga pintuan. Huwag na kayong umiyak, mga anak. Napag-usapan na natin to ba? Para sa inyo naman to eh. Konting tiis lang, tiis na parang mga sugat na hindi gumagaling, na sa bawat gabi ay nagiging mas malalim dahil sa mga panaginip ng mga iniwan mong mga hayop sa dilim. Pero Nay, bakit hindi niyo na lang po subukan maghanap ng trabaho dito sa atin para hindi niyo na kailangan pang umalis? Balang araw maiintindihan niyo rin ako. Makakahanap ako ng trabaho dito pero hindi naman sapat ang sahod para sa atin doon. Mas malaki ang kikitain ko, malaki na parang dugo ng mga hayop na inaalok sa mga dambuhalang altar sa gitna ng disyerto, na ang bawat patak ay nagbabayad ng presyo ng iyong kaluluwa. Agad na lumapit si Mang Roberto kay Elena at marahang hinagkan sa pisngi ang kanyang asawa, ngunit ang halik na iyon ay parang halik ng isang lalab na naghihintay ng tamang oras para magbago ng anyo. Mag-iingat ka doon, mahal ha. Pasensya ka na. Kung may trabaho lang sana ako, hindi mo na kailangan lumayo sa amin, trabaho na hindi ko mahanap dahil sa mga sumpa ng kahirapan na parang mga ugat na nag-ugnay sa aking mga paa pababa sa lupa. Ako ang padre de familia. Ako dapat ang bumubuhay sa inyo. Pero hay naku, Roberto. Huwag ka namang magdrama dyan. Basta ikaw na muna ang bahala sa mga bata. Yung mga bilhin ko sa inyo, huwag niyong kalilimutan, bilhin na parang mga alay sa mga Diyos ng pera na hindi mo makikita ang mukha. Sige na, kailangan ko nang umalis. Wala pa ring tigil sa pag-iyak ang dalawa niyang anak habang si Elena ay pinipigilan naman ang pag-agos ng kanyang mga luha habang naglalakad papunta sa nakaabang na tricycle, na ang makina nito ay parang huni ng isang hayop na naghihintay ng pagkakamali. Nang biglang tumakbo si Liza at muling yakap ang kanyang nanay Elena, sinundan naman ni Roberto ang dalagita at pilit na tinatanggal ang braso na mahigpit na nakahawak sa kanyang ina. Ang mga daliri niya ay parang mga kuko na nagmamarka sa balat ng bata. Halika na, anak, kailangan nang umalis ng nanay mo. Huwag kang mag-alala. Uwi rin siya kaagad kapag nakaipon na siya ng pera, pera na parang dugo na nagdudugo sa bawat remittance na nagiging pulubi sa mga kamay ng mga demonyo ng sugal.
Patuloy pa rin sa paghikbi si Liza hanggang sa tuluyan nang nakaalis ang tricycle na sinasakyan ni Elena, na ang alikabok sa likod nito ay parang usok mula sa isang apoy na hindi mamamatay. Makalipas ang isang araw, nakarating na si Elena sa Dubai. Magkahalong takot at lungkot ang kanyang nararamdaman, yun kasi ang unang pagkakataon na nawalay siya sa kanyang pamilya, at ang bawat hakbang sa paliparan ay parang paglalakad sa isang tunel na puno ng mga anino na may mga mata na pula na nagmamasid sa kanyang bawat galaw. Mas lalong tumindi ang pangamba niya nang mapansin ang pagiging masungit ng kanyang amo at pagiging mahigpit nito sa lahat ng kanyang ginagawa. Ang amo niya ay isang babaeng matangkad na parang estatwa ng isang diyosa ng galit, na ang bawat utos ay parang sumpa na nagpapahirap sa kanyang katawan, at ang mga mata nito ay parang dalawang butas na naghihintay na lumunok sa kanyang kaluluwa. Diyos ko, kayo na po ang bahala sa akin. Ilayo niyo po ako sa anumang kapahamakan, kapahamakan na hindi lamang pisikal kundi mga gabi na puno ng mga panaginip ng mga hayop na nag-uungol sa dilim ng kanyang kwarto, na ang bawat ungol ay parang tawag ng kanyang mga anak mula sa malayo. Ipapako na po ang sarili ko at ang kapalaran ko sa inyo. Huwag niyo po akong pababayaan alang-alang sa mga anak ko, na ang bawat isa ay parang maliit na kandila na handa ng maapuyan ng hangin ng kahirapan. Samantala, nakatanggap naman ng text si Roberto mula kay Elena na nakarating na ang kanyang asawa sa Dubai. Hindi na ito nakatawag pa sapagkat nag-aalangan siya dahil sa takot na mapagalitan ng kanyang amo, takot na parang isang anino na nagpapagapang sa kanyang balat tuwing gabi, na nagpapaalala sa kanya ng mga sumpa ng kahirapan. Ay, nakatanggap na raw ang nanay ninyo. Salamat naman at ligtas siya. Oh, Ben. Bakit umiiyak ka na naman? Sorry po, Tay. Hindi ko lang po talaga mapigilan ang luha ako. Luha na parang dugo na tumutulo sa bawat alaala ng ina, na ang bawat patak ay nagiging marka sa kanyang mukha. Huwag ka nang umiyak, kuya. Naninibago lang tayo na wala na si nanay. Wala na tayong tagaluto ng baon kapag papasok sa eskwela at saka wala na ring mag-ingay sa umaga. Ingay na parang huni ng mga ibon na ngayon ay naging katahimikan na puno ng mga bulong ng mga multo. Nga naman. Alarm clock pa naman natin yung tuwing umaga, alarm na parang tunog ng mga kampana ng simbahan na nagbabanta ng mga sumpa. Mamimiss ko rin ng sobra-sobra ang nanay ninyo. Pero huwag kayong mag-alala, mga anak. Nandito naman si tatay. Lahat ng ginagawa ni nanay simula ngayon ako na ang gagawa. Mabuti pa gawin niyo na yung mga assignment ninyo at magluluto na ako, ha. Pagkain na parang alay sa mga Diyos ng gutom, na ang bawat kagat ay hindi sapat para punan ang butas sa kanilang mga tiyan.
Habang abala sa pag-aaral ang magkapatid ay pasimple namang kinunan yon ng larawan si Roberto at ipinadala sa kanyang asawang si Elena. Samantala, palihim namang tinitingnan ng babae sa kanyang cellphone at napangiti siya nang makita ang larawan ng kanyang mga anak, ngiti na parang liwanag sa gitna ng dilim ng kanyang kwarto, ngunit sa loob, may halong takot na parang may mga kamay na humahawak sa kanyang mga paa mula sa ilalim ng kama. Maya-maya agad niya naman itinago sa ilalim ng kanyang higaan ang hawak niyang cellphone nang bigla siyang tinawag ng kanyang amo, tinawag na parang utos ng isang demonyo na nagpapaalala ng kanyang kapangyarihan, at ang bawat tawag ay parang pako na tumatago sa kanyang dibdib. Sa paglipas ng mga araw, halos walang pahinga sa pagtatrabaho si Elena at kung ano ang tira-tirang pagkain ng mag-asawa niyang amo ay yun lamang ang kanyang kinakain. Pagkain na parang mga piraso ng karne na hindi mo masabi kung galing sa hayop o sa laman ng mga nakaraang katulong na nawala sa dilim. Halos nanginginig na ang kanyang katawan sa gutom, ngunit tinitiis niya lamang yon, gutom na parang butas sa kanyang tiyan na nagiging mas malaki sa bawat gabi, na ang bawat panaginip ay puno ng mga imahe ng kanyang mga anak na naghihintay ng pagkain na hindi dumadating. Samantala, habang abala naman si Roberto sa pagsasampay ng kanyang mga nilabhang damit, napalingon siya nang biglang dumaan ang kanyang kaibigan na si Tito, kaibigan na parang ahas na nag-aanyaya sa isang landas ng kapahamakan, na ang bawat ngiti ay puno ng mga ngipin na matulis. Takot na takot ka talaga kay Mrs. Eh. Siya basta kapag gusto mo sabihan mo lang ako ha. Tapusin mo na yan, baka mapalo ka sa puwet, palo na parang hantak ng mga kamay ng mga patay na naghihintay sa dilim ng mga kanto ng sugal. Nang makaalis si Tito, pinagpatuloy naman ni Roberto ang kanyang ginagawa. Pagkatapos niyang magsampay ay maglilinis pa siya ng buong bahay, habang nagluluto ng tanghalian, paglilinis na parang ritual na hindi sapat para alisin ang mga dumi ng kahirapan, na ang bawat guhit sa sahig ay parang guhit ng mga kuko na nagmamarka ng sumpa. Matapos ang mga gawain ay ramdam niya ang pananakit ng kanyang likod sabay umupo sa kanilang pahabang upuan sa sala. Napabuntong hininga na lamang yon sabay iniisip kung ganoon na lamang ba ang kanyang magiging buhay habang panahon, buhay na parang bilangguan na puno ng mga anino na naghihintay ng tamang oras para lumabas at lumamon sa kanyang kaluluwa. Makalipas ang isang buwan, natanggap na ni Roberto ang padalang pera ni Elena, pera na parang dugo na dumadaloy mula sa malayo, na ang bawat selyo sa envelope ay parang tatak ng paghihirap. Habang nasa eskwela pa ang kanyang mga anak, ay pumunta na muna ang lalaki sa palengke para mamili ng kanilang kailangan, lalong-lalo na ng mga bata, mga bili na parang alay sa mga Diyos ng gutom, na ang bawat isa ay hindi sapat para punan ang kanilang mga tiyan na parang mga butas na hindi matatakpan.
Pagbaba ng tricycle ay napansin niya ang ilan sa mga kapitbahay nilang nagkukumpulan at nakatingin sa kanyang mga pinamili. Ang mga mata nila ay parang mga mata ng mga aswang na naghihintay ng pagkakamali. Hay, tingnan mo nga naman, baliktad na talaga ang panahon ngayon. Paano ba naman napakabatugan? Hindi man lang makahanap ng matinong trabaho. Kaya ayon yung asawa ang nagsasakripisyo magtrabaho para buhayin ang kanyang pamilya. Kaya nga nag-aantay na lamang ng padala ng asawa. Hay naku, kung ako sa asawa niyan, isusuli ko talaga yan sa nanay niya, salita na parang mga kutsilyo na tumatago sa kanyang dibdib, na ang bawat isa ay nagiging sugat na hindi gumagaling sa gabi. Kinabukasan, pasipol-sipol na dumaan si Tito sa bahay nina Roberto at ipinakita sa kaibigan ang mga pinamili niyang gamit, pinamili na parang mga yaman mula sa mga kamay ng mga demonyo ng sugal, na ang bawat isa ay nagliliwanag ngunit may halong dilim sa loob. Ang dami niyan, pre ah. Mukhang pumaldo ka yata. Hindi lang pumaldo, pre. Paldong paldo. Isipin mo naglilibang lang ako. Nagkakapera pa. Kita mo to. Lahat ng to nabili ko dahil sa pinanalunan ko sa sugal. Huwag kang maingay ha. Ang totoo sa sugal ko binubuhay ang pamilya ko. Naipagpatayo ko na nga ng maliit na tindahan si Mrs. E. Kaya kung ako sa'yo pre, subukan mo rin. Sa susunod na araw sumama ka sa akin, sumama na parang pagpasok sa isang kuweba na puno ng mga alahas na gawa sa dugo, na ang bawat hakbang ay nagiging mas malalim. Hanggang isang araw 5,000 na lamang ang natira sa pinadala ng asawa ni Roberto, pera na parang huling hininga ng kanyang pamilya, na ang bawat selyo ay parang tatak ng paghihirap mula sa malayo. Hindi na alam ni Roberto ang gagawin niya. Hindi na niya kayang bilhin ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak. Kaya nang muling dumaan si Tito, pumayag na rin siya na sumama sa kanyang kaibigan sa sugalan, sugalan na parang isang kuweba na puno ng mga anino na may mga mata na pula, na ang bawat mesa ay parang altar ng mga demonyo na naghihintay ng mga taya. Sa unang pagkakataon, nanalo siya ng malaki. Napuno ng tuwa ang kanyang mukha at hindi na siya naiisip na umuwi. Mula noon, araw-araw na siyang sumusugod sa sugalan. Hindi na niya naaalala ang kanyang mga anak at ang mga gawaing bahay. Lahat ng pera na pinadala ng kanyang asawa ay natunaw sa sugal, pera na parang dugo na nagdudugo sa bawat taya, na ang bawat talo ay nagiging sugat na hindi gumagaling sa kanyang kaluluwa. Habang tumatagal, lalong lumalaki ang utang ni Roberto sa may-ari ng sugalan na si Don Emilio, utang na parang tanikala na nag-ugnay sa kanyang mga paa, na ang bawat link ay gawa sa mga ngipin ng mga patay. Hindi na niya kayang makapagbayad. Kaya isang gabi, habang lasing na lasing na siya, tinawag siya ni Don Emilio sa kanyang opisina. Roberto, ikaw na ang huling pag-asa ko. Kung hindi mo mababayaran ang utang mo, wala akong magagawa kundi kunin ang bahay ninyo, wika ng matanda habang nakatingin sa kanya ng masama, ang mga mata nito ay parang dalawang butas na naghihintay na lumunok sa kanyang kaluluwa.
Don Emilio, patawarin niyo na po ako. Hindi ko po talaga sinasadya. Gagawin ko po ang lahat para makabayad ako sa inyo, pagmamakaawa ni Roberto. Ang kanyang boses ay parang bulong ng isang hayop na natatakot sa sariling anino. Ngumisi si Don Emilio at lumapit sa lalaki. May paraan, Roberto. Ibibigay mo sa akin ang anak mo. Ang magandang si Liza. Isang gabi lang at amanos na tayo. Wala ka ng utang sa akin pagkatapos noon, sabi ng matanda habang hinahawakan ang balikat ni Roberto. Ang hawak nito ay parang mga kuko na nagmamarka sa kanyang balat. Gulat na gulat si Roberto sa sinabi ng matanda. Ano po? Hindi po pwede yun, Don Emilio. Anak ko po si Liza. Hindi ko po maaaring gawin yon, tanggi niya habang nanginginig ang kanyang katawan sa galit at takot, na ang bawat nanginginig ay parang echo ng mga ungol mula sa dilim ng opisina. E di wala ka ng bahay, Roberto. Pipiliin mo na lang. Ang bahay o ang puri ng anak mo, sagot ni Don Emilio habang tumatawa ng malakas. Ang tawa nito ay parang huni ng mga demonyo na nagpapakilabutan sa kanyang balat. Sa gabing iyon, hindi na makatulog si Roberto. Iniisip niya ang magiging buhay ng kanyang pamilya kung mawawala ang kanilang bahay. Hindi niya na alam ang iisipin. Sa madaling araw, nagpasya na lamang siyang pumayag sa alok ni Don Emilio. Hindi niya na sinabi kay Eliza ang nangyayari. Sinabi na lang niyang pupunta sila sa isang handaan ng kaibigan. Hindi alam ng dalaga na iyon ang magiging huling gabi niya ng kalayaan, gabi na puno ng mga anino na magiging saksi sa isang ritual na hindi niya makakalimutan, kung saan ang bawat hawak ay parang hawak ng mga kamay mula sa lupa. Sa sugalan, dinala ni Don Emilio si Liza sa isang kwarto sa itaas. Maganda ka talaga, Liza. Ang bango mo pa. Isang gabi lang ito, at tapos na ang lahat, bulong ng matanda habang hinahawakan ang mukha ng dalaga. Ang kanyang mga daliri ay parang mga tinik na nagmamarka sa kanyang balat. Hindi na nakatiis si Liza at sinigawan ang matanda. Huwag mo akong hahawakan. Salbahe ka, sigaw niya habang umaatras, ang kanyang boses ay parang sigaw ng isang hayop na natatakot sa sariling anino. Ngumisi si Don Emilio at lumapit pa lalo. Palaban ka pa. Yan ang gusto ko sa mga babae, sabi nito habang hinahila ang braso ng dalaga. Ang hawak nito ay matigas na parang mga tangke ng isang hayop na naghihintay ng pagkakamali. Bigla na lamang dumating si Roberto at hinila ang anak mula sa kamay ng matanda. Hindi na po, Don Emilio. Hindi ko po magagawa yun. Patawarin niyo na po kami, pagmamakaawa niya habang nanginginig, ang kanyang mga kamay ay basa ng pawis na malamig. Ano ba yan, Roberto? Sige na. Isang gabi lang.
Aba, palaban pa. Yan ang gusto ko sa mga babae. Maganda at lumalaban, sagot ni Don Emilio habang tumatawa, ang tawa nito ay parang echo ng mga ungol mula sa dilim ng kwarto. Sa galit, hinampas ni Roberto ang matanda ng isang upuan. "Huwag mong saktan ang anak ko," sigaw niya habang paulit-ulit na hinahampas si Don Emilio hanggang sa hindi na ito makagalaw. Namatay ang matanda sa kanyang mga kamay. Gulat na gulat si Liza sa nangyari. "Tay, anong ginawa niyo?" tanong niya habang nanginginig, ang kanyang mga mata ay puno ng takot na parang dalawang butas na naghihintay na lumunok sa kanyang kaluluwa. "Anak, kailangan nating umalis dito. Bago pa sila makabalita," sagot ni Roberto habang hinahawakan ang kamay ng dalaga, ang hawak nito ay matigas ngunit puno ng takot. Mabilis silang lumabas ng sugalan at tumakbo pa uwi. Sa daan, nakita sila ng mga tauhan ni Don Emilio. Hinabol sila ng mga ito hanggang sa mga kabundukan. Sa gitna ng madilim na gubat, natagpuan na lamang ang mga bangkay nina Roberto at Liza na puno ng mga sugat mula sa mga sibat ng mga humahabol sa kanila, sugat na hindi ordinaryo, na ang bawat isa ay nagdudugo ng itim na dugo na parang sumpa na nagmumula sa mga baraha. Samantala, sa Dubai, nakatanggap si Elena ng tawag mula sa pulisya. "Ma'am Elena, pasensya na po. Namatay na po ang asawa at anak niyo." Walang imik na bumagsak si Elena sa sahig. Hindi niya matanggap ang nangyari. "Diyos ko, bakit niyo po ginawa ito sa akin?" sigaw niya habang umiiyak, ang kanyang mga luha ay parang dugo na tumutulo sa sahig ng kanyang kwarto, na ang bawat patak ay nagiging marka ng sumpa. Agad siyang umuwi sa Pilipinas. Nang makarating, sinalubong siya ng kanyang anak na si Ben at ang kanyang ina na si Lola Rosa. "Nay, ano po ang nangyari? Bakit po kayo umuwi ng maaga?" tanong ni Ben habang niyayakap ang kanyang ina, ang hawak niya ay matigas ngunit puno ng takot. "Anak, wala na po sina tatay at Ate Liza," sagot ni Elena habang umiiyak, ang kanyang boses ay parang bulong ng isang hayop na nasaktan sa dilim. Sa mga araw na sumunod, hindi na nagsalita si Ben, tulala na lang ito araw-araw. Hindi na rin siya kumakain ng maayos. Si Elena naman ay hindi na rin makapagtrabaho. Umuwi na siya ng tuluyan sa Pilipinas upang alagaan ang kanyang anak. Sa probinsya, dinala niya si Ben sa kanyang inang si Lola Rosa upang ipagamot. Si Lola Rosa ay isang albularyo na kilala sa pagpapagamot ng mga siraang bait. "Anak, may sumpa ang bata. May masamang espiritu na sumasai sa kanya," sabi ng matanda habang hinahawakan ang ulo ng bata. Ang kanyang mga daliri ay parang mga ugat na nag-ugnay sa mga mundo ng mga buhay at mga patay. Sa mga gabi, naririnig ni Elena ang mga ungol mula sa kwarto ng kanyang anak, ungol na hindi tao, na parang huni ng mga hayop na naghihintay sa dilim, at ang bawat isa ay nagpapakilabutan sa kanyang balat.
Isang gabi, nagising si Elena sa isang tunog na parang kuko na nagkukulit sa pinto ng kwarto ni Ben. Pagpasok niya, nakita niyang ang bata ay nakatayo sa gitna ng kwarto, ang kanyang mga mata ay pula na parang dugo, at ang kanyang ngiti ay puno ng mga ngipin na matulis. "Nay, sumali ka sa amin," bulong ng bata, ang boses ay hindi ng bata kundi ng isang matanda na nagmumula sa lupa. Gulat na gulat si Elena at tumakbo palabas. "Ina, tulungan niyo po kami," sigaw niya habang tumatakbo patungo sa kwarto ng kanyang ina. Si Lola Rosa ay agad na nagdasal at nagpaligo ng tubig na may bawang at asin sa bata, tubig na parang duguhan ng mga santo na nagpapalayas ng mga demonyo. Unti-unti, bumalik ang normal na anyo ni Ben, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling walang ningning, parang dalawang butas na naghihintay ng susunod na sumpa. Sa mga linggong sumunod, si Lola Rosa ay hindi tumigil sa paggamot, mga dasal na paulit-ulit na parang ritual na nagpapakita ng mga anino sa mga kandila, at mga halaman na amoy na parang bulok na karne na nagpapalabas ng mga espiritu. Ang espiritu na sumasai sa kanya ay galing sa sugal ng ama niya. Ang bawat talo ay nagiging sumpa na naghihintay ng bagong biktima, paliwanag ng matanda, ang kanyang boses ay parang echo mula sa mga libingan. Isang gabi, habang nagdadasal si Lola Rosa, biglang lumitaw ang isang anino sa gilid ng kwarto, anyo ng isang lalaki na parang si Roberto, ngunit ang kanyang mukha ay puno ng mga sugat na nagdudugo ng itim, at ang kanyang mga kamay ay nakabuka na parang nag-aanyaya. "Elena, sumali ka sa amin. Ang pera ay hindi sapat, ang dugo lamang ang tunay na yaman," bulong ng anino, ang boses ay parang hangin na may amoy ng bulok na baraha. Tumakbo si Elena palabas ng bahay, ngunit ang anino ay sumusunod, ang bawat yabag ay mabigat at madulas na parang mga paa ng isang hayop. Sa gitna ng madilim na bakuran, nakita niya ang mga puno na gumagalaw na parang may sariling buhay, ang mga dahon ay parang mga daliri na humahawak sa kanyang damit. "Ina! Tulungan niyo po ako," sigaw niya, ngunit ang matanda ay nasa loob, nagdadasal ng mas malakas, ang bawat dasal ay parang kidlat na tumatagos sa dilim. Unti-unti, nawala ang anino, ngunit ang amoy ng bulok na karne ay nanatili sa hangin na nagpapaalala na ang sumpa ay hindi pa tapos. Sa mga araw na sumunod, si Ben ay unti-unting nagkakaroon ng mga marka sa kanyang balat, marka na hindi galing sa kamay ng tao, kundi mula sa mga kuko na hindi mo makita, na ang bawat isa ay nagiging mas malalim sa bawat gabi. Isang buwan ang lumipas, at si Ben ay hindi pa rin ganap na gumagaling, ang kanyang mga gabi ay puno ng mga panaginip ng kanyang ate Liza, na ang mukha ay puno ng sugat at dugo, na nagbubulong, "Tay, bakit mo kami iniwan sa dilim?" Si Elena ay hindi na makatulog, ang kanyang mga mata ay laging nakabantay sa pinto ng kwarto ng kanyang anak, na ang bawat tunog ay parang yabag ng mga paa na sumusunod sa kanya. Isang gabi, habang ang ulan ay bumubuhos na parang luha ng mga Diyos na galit, narinig ni Elena ang isang katok sa pinto, katok na hindi mula sa labas kundi mula sa loob ng bahay, na parang may isang bagay na gustong lumabas mula sa mga dingding.
Pagbukas niya ng pinto ng kwarto ni Ben, nakita niyang ang bata ay nakatayo sa harap ng salamin, ang kanyang refleksyon ay hindi siya kundi isang nilalang na may mga mata na pula at ngipin na matulis na nagngingiti sa kanya mula sa salamin. "Nay, sumali ka sa laro," bulong ng refleksyon, ang boses ay parang echo ng boses ng kanyang ama, na nagpapaalala ng mga sumpa ng sugal. Tumakbo si Elena patungo sa kwarto ng kanyang ina, ngunit ang mga hagdan ay parang mas matagal na lumangoy, na ang bawat hakbang ay hinahatak pababa ng mga kamay na hindi mo makita. "Ina! Ang bata! May sumpa," sigaw niya, at si Lola Rosa ay agad na nagpalit ng mga rosaryo at nagdasal ng orasyon na nagpapakita ng mga anino sa mga kandila, orasyon na parang laban sa mga demonyo, na ang bawat salita ay parang bala na tumatago sa dilim. Unti-unti, bumalik ang normal na anyo ni Ben, ngunit ang salamin sa kanyang kwarto ay may mga marka na hindi nawawala, na ang bawat isa ay parang guhit ng mga kuko na nagmamarka ng sumpa. Sa mga linggong sumunod, si Lola Rosa ay nagbigay ng mga alamat, mga halaman na amoy na parang bulok na dugo, na ang bawat isa ay nagpapalayas ng mga espiritu na sumasai sa bata. Ang sumpa ng sugal ay hindi lamang pera, ito ay dugo ng mga iniwan na nagiging mga multo na naghihintay sa gabi, paliwanag ng matanda, ang kanyang mga mata ay puno ng mga alaala ng mga nakaraang laban. Isang gabi, habang nagdadasal ang buong pamilya, biglang lumitaw ang isang anino sa gitna ng sala, anyo ng isang lalaki na parang si Roberto, ngunit ang kanyang balat ay parang balat ng isang hayop na hinahatak, at ang kanyang mga kamay ay puno ng mga baraha na nagdudugo. "Elena, ang pera ay sa akin. Ang dugo ng mga anak mo ay akin," bulong ng anino, ang boses ay parang hangin na may amoy ng bulok na karne. Tumakbo si Elena palabas, ngunit ang anino ay sumusunod, ang bawat yabag ay mabigat at madulas na parang mga paa ng isang dambuhalang hayop. Sa gitna ng madilim na bakuran, nakita niya ang mga puno na gumagalaw na parang may sariling buhay, ang mga ugat ay parang mga braso na humahawak sa kanyang mga paa. "Ina! Tulungan niyo po kami," sigaw niya, at si Lola Rosa ay lumabas na may dalang krus at tubig na bendita, na ang bawat patak ay parang kidlat na tumatagos sa anino. "Lumuwas ka, demonyo! Hindi mo na mabubuhay ang mga ito," sigaw ng matanda, at ang anino ay unti-unting nawala, ngunit ang amoy ng bulok na baraha ay nanatili sa hangin na nagpapaalala na ang sumpa ay laging handa na bumalik. Sa mga buwan na sumunod, si Ben ay unti-unting gumagaling, ang kanyang mga marka sa balat ay nawawala, ngunit ang kanyang mga panaginip ay nananatiling puno ng mga imahe ng kanyang ate Liza, na ang mukha ay puno ng sugat at dugo na nagbubulong. "Nay, bakit mo kami iniwan sa dilim ng sugal?
Si Elena ay nagbubukas ng isang maliit na tindahan sa probinsya, gamit ang naipong pera mula sa Dubai, tindahan na parang muog ng pag-asa, ngunit sa bawat gabi, naririnig niya ang mga katok sa pinto, na parang mga yabag ng mga paa na sumusunod sa kanya mula sa malayo. Isang gabi, habang ang buwan ay puno at nagliliwanag na parang mata na nagbabantay, narinig ni Elena ang isang boses sa labas, "Elena, ang pera ay sa akin. Ang dugo ay sa akin," boses na parang echo ng kanyang asawa, na nagpapaalala ng mga sumpa ng kahirapan. Tumakbo siya patungo sa kwarto ng kanyang anak, ngunit ang mga dingding ay parang gumagalaw, na ang bawat guhit ay parang guhit ng mga kuko na nagmamarka ng sumpa. "Ben! Gising ka," sigaw niya, at ang bata ay nagising na may mga mata na pula, ngunit unti-unti, bumalik ang kanyang ningning, salamat sa dasal ng kanyang lola. Sa mga araw na sumunod, ang pamilya ay nagkakasama sa tindahan, ang bawat tawa ay parang liwanag sa dilim, ngunit sa bawat gabi, ang takot ay nananatili, na ang bawat tunog ay parang yabag ng mga paa na handa ng bumalik. Hanggang isang araw, si Ben ay ganap na gumaling, ang kanyang ngiti ay bumalik, at ang kanyang boses ay malakas na parang awit ng isang batang hindi na natatakot sa dilim. "Nay, salamat po. Hindi na po ako natatakot," sabi niya, ngunit sa loob ni Elena, ang sumpa ay nananatili, na ang bawat remittance na nauna ay parang dugo na hindi nawawala, na nagpapaalala na ang sugal ay hindi lamang laro, kundi isang demonyo na laging handa na bumalik.